Yan. Di ba? Overlooking. So nandito yung rough road na sinasabi ko na maiksi lang, no? Yan, backdoor. Dito kayo pumunta. Solid yung view dito, pre. Konti lang yan, hanggang dyan lang. Arte-arte ka ng guwap. <laughs> At yun, chill ride lang tayo mga pre. Wala lang tayo magawa sa buhay, so magchi-chill ride lang tayo dito sa may Marilaque. Maybe tatambay tayo sa Manukan. Let's go! At sigurado maraming kamote sa taas ngayon, so dahan-dahan lang tayo. Lamig dito mga pre. Papunta na to ng Sampaloc. Oh. Tapos baka kumanan tayo dito sa may mga windmill na lang. Tapos bababa tayo ng Pililla. So joyride lang yung gagawin natin mga pre, pang pagpag. Enjoy lang natin yung view dito sa may Marilaque. Oh. At syempre Sunday ngayon, expect na natin <laughs> maraming tao, maraming riders, lalo na dun sa may Manukan. At nandito na naman tayo sa Sampaloc mga pre, yan sa intersection. Pag diniretso mo yan, Jariel's Peak tsaka Infanta Quezon. Ikot na lang tayo sa back end ng Pililla ng mga windmill ulit. Tapos bababa tayo ng Tanay, ay ng Pililla. So dito lang yan, pagkatapos ng intersection ng ano, Sampaloc, may kakananan ka dito. So may madadaan tayong kampo dito eh. Yan, basta lalampasan natin yung Iglesia ni Cristo dito. May iglesia dyan. Tapos may camp sa kaliwa. Ayan, dito yung kampo. Yan, dyan. Capinpin. So sa Capinpin, kakanan na tayo.
Dito. Dito na pre. Ayan. Pag may nakita kayong Totit store, kumana na kayo dito. Pagkakanan nyo, may madadaanan kayong school. Tanay Sampaloc Integrated School. So kakaliwa tayo dito. Meron ditong T-junction, pero papunta siya ng kanan. At kakanan tayo. Ayun. So dire-diretso lang natin to hanggang makapunta tayo dun sa may ano, sa wind, windmill. Hanggang sa makita natin yung mga windmill. So nandito yung rough road na sinasabi ko na maiksi lang, no. Pagkatapos nito, ah, maganda na. Medyo maayos-ayos na nga ngayon eh. Dati talaga lubak-lubak to. As in malalaki yung mga uka. Konti lang to, konti lang. <laughs> Konti lang yan, hanggang dyan lang. Arte-arte ka alam, guwapo. <laughs> Oh yan, okay na yan, wala na yan. So yun, pagkatapos mo dun sa may rough road na yun, wala na. Puro semento na. Hinihintay ka talaga ng aso. Dire-diretso na to pre, andyan na yan. Yan, pagkatapos mo ng sharp na kurbada dito. Ay, putang ina. Woo! Dito. Yan ang ganda oh. Woo! Ewan ko lang kung nakikita. Yan. Di ba? Overlooking. Tapos, sa kaliwa mo, <laughs> tapos sa kaliwa mo yan, mga windmill na matataas. Masyadong ano, walang masyadong dumadaan dito mga pre. So kung pupunta kayo, kahit ngayon weekend, hindi siya crowded. At yun. Ganda ng mga ano, windmill. Whee! At may nagbabadyang aso banda dun. Hindi tayo makadaan. Anyway, yan. Kung gusto niya medyo malapit ng mga windmill dito mga pre. Yan, backdoor. Dito kayo pumunta. Dali lang to, Tanay lang to. Yan oh. Kita niyo ba sa likod ko? Yan, katanghaliang tapat mga pre. Punta tayo dun banda. May aso! So yan, kung mag-park kayo dito sa gilid ng kalsada, dahan-dahan kayo mga pre. Kasi marami dumadaan na sasakyan. Gaya niyan, malaki ng truck. Oo nga, mas maganda dito. Yan oh. Solid yung view dito pre.
Nice. So yan, di matatapos yung biyahe natin kung di tayo kakain mga pre. So yan, pagbaba natin sa Tanay mga pre, dito lang sa may likod ng simbahan, ang mura ng ano dito pagkain. Yan o, unli rice fifty-nine, <laughs> seventy-nine, chicken wings dalawa. That's it.